Ayan si ate, nag-o-open ng gift. What color sa'yo? Check natin.
Oh, brown. Ay, maganda to.
May see.
Macchiato.
Open nga. Ah, nice.
Ay, may ganito na kasi ako na brown eh.
Is that yours? Yung nandun sa taas? <laughs> Alam mo, ang dami na natin.
Oo, yan. Bili ko kasi wala, nasira kasi yung ganyan. Ba't ko yun?
Hindi ko lang dyan.
Ala, asan na yung pink nito?
Ito dito para hindi madumihan siya.
Oh, oh. Ay, masama niya.
Hmm. Slow down.
Binili ko to kasi wala na akong tubigan. Eh, nasira rin to.
Ayan na.
Tingnan mo.
Nasira?
<laughs>
Bakit?
Ba't nahulog?
Eh, meron naman, kasya naman yung mga nandyan eh.
Kailangan... Hindi, so ginagawa ko pang tubig ko na lang sa baba to dito. Huwag mo tanggalin dito yan.
May kasya siya. Kasya naman yun nandun, oh.
Pang tubig ko yan dyan.
Alam mo, ang dami natin. Thank you for the tumbler again.
Ang dami nga rin.
Yan, it's time to sleep, baby.
Pero maganda white eh.
Ikaw, pili ka dyan kung anong gusto mo.
Ayoko niyan. Ito na lang sa akin. Ito na lang.
Ayan.
Ito gusto ko oh.
Nagpipili siya si madam. Hmm. Yan, tingnan mo yung isa pa doon. Dami nga eh. Ayan. This one. Ay, ano ba to? Picture. Ayan.